So, good day sa lahat mga partners. So, for today's video, panibagong informative tips at syempre, makakapagbigay ulit tayo ng motivation para sa ating mga aspiring applicant. Okay, lalong-lalo na sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau sa BJMP. Okay, so ang topic natin o yung motivation natin for this video, okay, ay pag-uusapan natin ay regarding sa kung magkano ang basic salary ng isang jail officer 1 na katulad ko, okay? And kung magkano rin yung nati-take home niya, o nati-take home namin, no? Sa ranggo namin jail officer 1. At syempre, pag-uusapan na rin natin kung magkano, okay, yung mga bonuses, okay, incentives, and allowances na natatanggap ng isang jail officer, okay? And syempre, mawawala pa ba dyan kung itong parating na December, okay, kung anong mga bonuses na naman. At syempre, kung anong mga incentives, okay, and allowances na matatanggap ng isang uniform personnel na katulad ko. Okay, so syempre, bago natin umpisahan ang ating topic, ay ipapasok muna natin syempre yung ating napakalupit na intro. Ipasok na yan. Let's go! So, ayun na nga mga partners, no? So, for this video, i-share ko lang sa inyo at syempre pag-uusapan na rin natin. At syempre, isa pa dito ay makapagbigay tayo ng motivation sa ating mga aspiring applicant at sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay. So, ngayong araw ay i-share ko sa inyo kung magkano ang basic salary at nati-take home ng isang uniformado and katulad kong jail officer 1, no, sa ranggong jail officer 1. At syempre, i-share ko rin dito kung ano-ano pa yung mga matatanggap ng isang uniformado na jail officer 1 sa darating na Pasko. Okay? So, nagpumapatak yan ng, in short, year-end bonuses. Okay? Para syempre, sa mga aspiring applicant ay mamotivate pa natin sila na lalo pa nilang galingan sa kanilang, okay, pag-a-apply. Okay? Dadagdagan pa nila ng effort para makapasok dito sa ating bureau. Okay, so gumawa na ako ng ating kodigo o listahan ng mga Siyempre, una-una yung salary natin at siyempre yung mga bonuses, incentives, and allowances na natatanggap namin bilang isang uniformado. Okay. Itong basic salary ay sa ranggong JO1, na katulad ko o Jail Officer 1. Okay. So, umpisa natin sa basic salary. Okay, basic salary lang to ha. So, ang basic salary namin mga nasa ranggong JO1 na tulad ko ay 29,668. Okay. So, malaki na to. Okay? Sa 29,000 na to. Okay. A year of kapanahunan ni Pangulong Duterte, no? Naging dublado po yung sahod. Okay? Year 2018? Yes, 2018, 2017. Alam ko 2017 ang sahod ng isang sa ranggong JO1 o Jail Officer 1 na tulad ko is 14,000 plus lang. Okay? 14,500, mga ganun, 14,000, mga plus, mga ganon, okay? So, maliit. No? Nung naupo si Pangulong Duterte noong 2018 ba? Tama ba? Correct me if I'm wrong. No? Dinoblado niya ang sahod ng isang jail officer o lahat ng uniformado, no? Dinoble niya yung sahod para syempre makatulong din sa amin, okay? Para matustusan yung pang-araw-araw, kung ano man po yung mga bayarin na dapat namin, okay, pagkagastusan. Okay, so malaking bagay ito na naging dublado yung sahod namin. Okay. So, nung dinoblado, no, from 14,000 plus is naging 29,668 pesos po ang sahod ng isang Jail Officer 1, okay, sa ranggong JO1, Jail Officer 1, okay. So, wag muna tayong pumunta sa ibang ranggo kasi konti lang naman yung dinagdag, mga 3,000, ganun-ganun lang naman ang dinadagdag. So, pag-uusapan lang natin ito is sa starting salary ng isang jail officer o sa isang uniformado personnel. Okay. So, sa basic, ulitin ko, sa basic salary is 29,668. Okay, yan po talagang basic salary ng isang jail officer. Gross ang pag-uusapan natin. Dito sa gross, okay, pag sinabing gross ay nandito na yung mga other allowances na natatanggap namin. Okay, sa gross ay nagkakahalaga ng 37,000. Okay, so ang tanong, sir, ano ba bang matitake home mo dyan? Yung basic ba na 29 o yung gross? So, ang natitake home po namin is yung sa gross pay, yung 37,000 a month. Yan po yung natitake home namin, yung nagiging sahod namin na. So, kaya nagiging 37 monthly yung aming natitake home, kasama na po rito yung other allowances. Like, may sinasabi kaming pera, okay? May sinama na rin dito yung clothing allowance, okay? And so on and so forth. Kaya umabot siya ng 37,000. So, ang natitake home po namin is yung gross na 37,000 monthly. Yan yung sinasahod po namin ngayon sa ranggong JO1. Okay? So, sa mga ranggong JO2, so 2 to 3,000 ang additional na agwat ng sahod lang naman. Ganun lang naman kaliit yung agwat ng sahod namin. Okay. So, I think pag naging JO2 ka, okay, jail officer 2, o sa PNP is corporal is nasa 40,000. Ganun lang naman, no? O 37, 39,000. Yan lang po ang sinasahod ng jail officer or mga uniformado. Okay. So, ulitin ko ulit, sa Tri Bureau, same sahod lang po ang aming gross, basic and gross. Okay? Same lang po natatanggap namin. Nagkakaiba lang po sa mga incentives, allowances. Okay? Diyan lang po kami nagkakaiba. Okay? So, back to topic tayo. Dito lang tayo sa BJMP. Okay. So, yun, no? So, ang natatanggap pa namin monthly is 37,000 pesos. Ayan. Yan po yung aming natitake home every month. No? So, kung hahatiin mo ito, no? So, magkano is 15, mga ganun, something, no? O 17, no? Wait lang, ha. I-divide natin. At ako'y mahina, no? So, wait lang. Where is the calculator? Okay. So, 37,000. Okay. Divided by 2 na lang natin. Okay. So, ang kinsenas namin is, nag-take home kami ng 18,500. Okay. So, by the way, oh, yung 37,000 na to is babawasan pa pala to. Okay, so, bale, correct me if I'm wrong, no? Ulitin ko lang ulit. So, hindi bali 37,000 yung aming nakukuha. So, kinakaltas po dito is yung mga PhilHealth, Pag-ibig, no? Yung aming tinatawag na parang alkansya. Okay, sa aming pag-retire, sa aming co-op, is may makukuha kami. Okay, so bali, almost 2,000 din nababawas dito. So, bali, ang natitake home ko lang is almost mga 35,000. Okay, so sa 35,000 na to, mababawasan pa to dahil meron kami mga savings na hinuhulugan. Okay, so sinasarado ko na to ng palagay mo, 30,000 monthly. Malaking bagay na yun, okay? Malaking bagay na yun sa mga starting katulad natin, simpleng mamamayan, no, na nagsiservisyo sa ating bayan. Yun. Yun, okay? So, kapag pumasok ka dito sa gobyerno, okay, magiging safe na yung future mo kasi kompleto sa benefits. So, Pag-ibig, PhilHealth, okay? Mga pwede, marami kang papasukan ng mga Like, for example, St. Peter, yan. And so on and so forth. Okay. Okay. So, yun, sabi ko na kung magkano yung natitake home ng isang jail officer and sa ranggong JO na tulad ko, kung magkano talaga yung na-take home. Okay? So, sabi ko kanina, babawasan na ito ng Pag-ibig, PhilHealth, no? So, bali matitake home lang na malinis dito is mga 35 or 30,000, no? Kasi marami pa tayong mga savings na hinulug-hulugan. Okay. So, dadako naman tayo syempre sa mga bonuses, incentives, and allowances na matatanggap ng isang jail officer 1 sa darating na Pasko o sa year end, no? Year end. So, syempre, unahin natin dito yung bonus. So, magkano nga ba yung bonus na nakukuha ng isang jail officer? Yung bonus po na nakukuha ng isang jail officer ay yung makukuha niya is, yung matitake home niya is yung basic salary. So, magkano yung basic salary na yun is 29,668. Yan po yung nakukuha namin kapag ka bonus na po. Okay? So, hindi yung gross pay ha, hindi yan yung gross. Yung base, sa basic po. Basic salary, yun yung po yung nakukuha namin kapag sa year-end bonus. Okay. So, ano-ano pa yung mga bonus na matatanggap ng isang jail officer 1? So, dito, okay, pagka before end of the year is pumapasok dito yung PBB, yung performance-based bonus. So, dito, meron kami rito mga requirements sa national, okay, sa DILG, okay, na dapat maabot namin yun. Yung, ano na yun, yung standard na yun. Okay, may requirements to. Okay, for example, dapat sa the whole year, ang takas lang po namin is isa o dalawa. No, dapat nga zero, no? Kailangan perfect kami dito. Dapat zero, wala kaming takas sa the whole year. Then, sa the whole year na to, para syempre kung mataas man ang performance, no, walang riot sa loob ng jail, walang crime na mangyayari sa loob ng jail. No, doon nakabase yun. Kaya performance-based bonus, no? Performance ng bureau. So, kapag ka, syempre, for example, may takas isa o dalawa, tapos nasabayan pa ng riot, okay, noise barrage na yan, is hindi namin maabot yung requirements na dapat namin maabot para makuha namin yung PBB bonus na to, o performance-based bonus. So, sad to say, no, mga ilang beses na rin kami hindi nakatanggap dahil dapat nga 100%. So, hindi namin maiiwasan na magkaroon ng riot sa loob ng isang jail. Kaya, minsan hindi namin nakukuha itong PBB. So, yun talaga is medyo conflict kami dito sa PBB bonus na to. Okay, pero kahit na papano, no, Is kung meron o wala, thank you pa rin. Kung meron is thank you. Kung wala is thank you pa rin. No? At least may inaasahan tayo kapag maganda yung performance ng ating bureau ay may makukuha tayong PBB. Okay. So, syempre, nandito rin yung ating Service Recognition Incentives o SRI. Yes. Ay, so magtanong nga pala, ang tanong, magkano na sir ang nakukuha nyo sa PBB? So, it depends to, no? So, 10,000 above. Yan po yung estimated ko rito. Okay? 10,000 above yun. Okay? Depende sa performance ng bureau. Okay? Kung maganda, kung naabot namin yung 100%, so 10K above to. More than 10,000 yung nakukuha namin. O matitake home namin dito. Okay. So, dito sa SRI o Service Recognition Incentives is, nakukuha rin po namin to is tuwing year end, no? So, ang tanong, magkano nga ba, sir, kung magkano nga ba yung nakukuha namin dito? So, 10,000 above din to. Okay, depende sa president kung magkano ang budget, no? Binibigyan kasi ng budget tong Service Recognition Incentives. Okay, sa president po ang nagbibigay dito ng kung magkano ang idadagdag o ibabawas sa bonus na to, o sa incentives na to, sa allowance na to. Okay? So, palagay mo, for example na lang, nakuha namin to, no? Palagay natin 10,000 plus 10,000 sa service SRI. So, magkano may 20,000 ka na sa loob ng sa December na to bago matapos ang taon. Okay? So, meron din tayong Productivity Enhancement Incentives or PEI. So, dito nakapix kami dito ng 5,000. Okay? So, by the way, hindi po pala ito sabay-sabay na nakukuha namin. So, ang SRI ay PEI, yung Productive Enhancement Incentives and yung year-end bonus, sabay po yan. Okay, pero itong PBB and SRI o yung Service Recognition Incentives is hindi po yan sabay-sabay. Okay, meron yan na December second week, no? And yung itong PBB is before matapos ang taon or December 30, mga ganon na namin nakukuha. So, hindi sabay-sabay ito. So, and then, no? So, meron pa tayong may allowances pa tayo na tinatawag. Ay, okay, nasabi ko na ba kung magkano yung PI is 5,000 fixed po tayo dyan, okay? So, syempre, no, hindi mawawala ito yung city allowance. Okay, sa city allowance po, hindi po pare-parehas ang bawat city. Okay, depende sa laki ng city. Okay? So, syempre, hindi ko na rin babanggitin kung magkano ang bawat city kasi hindi ko rin alam. Okay? Sa Makati, ang aming city allowance is secret. Okay?
So, ano man natin, private lang natin yun ha. Pa-private lang natin kasi hindi po pwedeng sabihin. Okay, respect natin sa bawat city. And sa city na rin, no, respect na rin natin. Okay. So, at least meron tayong city allowance. Monthly to ha. Monthly itong city allowance na natatanggap natin, okay, dito sa bureau. Okay, sa BJMP, mapa PNP, mapa BFP, basta assign ka sa isang city, mayroon kayong nakukuha na city allowance. Okay. And then, the last is RCA, no? Itong clothing allowance, no? So, clothing uniform allowance, magkano nga ba to? So, 14,000. Okay, old, ano pa to? Old budget pa tong 14,000 na to. So, dapat nagdoble na yung sahod. So, dapat papatak na rin to ng basic salary sa ng 29,668. So, I don't know kung kailan nila dadagdagan itong RCA. So, ang RCA na to, nakukuha to o magkakaroon ka nito kapag ikaw ay naka 3 years in the service na. Every 3 years to ha, every 3 years makakakuha ka na RCA na 14,000. Okay? So, kung susumahin mo, is malaki rin yung natitake home namin kapag end of the year. Okay, mga partners. So, ayun mga partners, and then, bago ko makalimutan, meron din po tayong mid-year bonus. Okay? So, ang bonus po natin is twice a year. So, mid-year and year-end bonus. Okay? So, magkano ang bonus natin is depende siya sa ating basic salary na 29,668 pesos. Okay? So, ayun. So, bali, sana na-motivate ko yung mga aspirant applicant natin. At syempre, sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay, so galingan nyo pa. Okay? So, tama yung sinasabi nyo na makatulong ito sa ating pamilya kapag nakapasok ka sa isang bureau o sa isang uniform service. Okay? So, ang kailangan natin gawin is galingan, okay? Dumiskarte, okay? Paganahin yung talino. Yung talino at galing ay nandyan na yan sa atin. Okay? Like kung sinasabi yan sa mga aspiring applicant. Okay? Yung idagdag na lang natin is diskarte sa pag-a-apply. Okay? So, hindi lang tayo mag-relay kung matalino tayo. Hindi lang tayo mag-relay na magaling lang tayo. Dapat syempre samahan natin ang diskarte. Lahat ng bagay, kapag may diskarte ka, ay syempre, magsasucess ka. Yan ang masasabi ko sa inyo. Okay mga partners? So, medyo natagalan lang yung ating pag-upload dahil busy po tayo ngayong December, no? Marami tayong red alert na pinagdaanan. So, ngayong December, sa mga For info na rin sa mga aspiring applicant natin, no? From November into December, sunod-sunod pang red alert natin yan. Okay? Hindi natin maiwasan dito na mag-duty tayo ng 12 hours and to 24 hours. Okay? Lalong-lalo na sa mga special holidays like example Christmas and sa bagong taon. So red alert po tayo niyan. Minsan nag-augment po tayo sa duty ng mga PNP. Okay? Makikita nyo kami dyan sa mga checkpoint, no? May makikita kayo dyan na Tri-Bureau, mga PNP, BJMP, and syempre Bureau of Fire yan. So, na-augment po tayo dyan, no? Nagbe-merge po tayo dyan. Kasi minsan nagkukulang yung tropa natin sa PNP, nag-re-letter sila sa ating bureau na magdagdag ng manpower, okay? Para syempre ma-safe cap na keep natin yung safety ng mga civilian, ating mga kapartners dyan. And then, syempre, nasabi ko na yung mga bonuses na yung bonuses, incentive, at allowances na matatanggap ng isang uniform service. Okay. So, dito, by the way, inuulit ko ulit, kapag kayo ay nakapasok sa isang gobyerno, sa branch ng government is secure na po ang inyong future. Bakit ko nasabi yan? Kasi kumpleto po tayo rito sa mga, ano bang tawag ng dito? Mga benefits, yon. Kumpleto tayo sa mga benefits. Okay? Hindi po tayo mawawalan dito. At syempre, andyan yung gobyerno para tulungan tayo. So, na-share ko lang sa inyo para ito sa mga aspirant applicant na lalo pa ninyong galingan. Okay? Bigyan ninyo yung best of the best ninyo para makapasok sa bureau. Okay? So, syempre, okay, ako muna ay magpapasalamat sa mga tunay na mga supporters and mga viewers natin dyan, sa mga solid subscribers natin dyan na nanonood pa rin ng ating video at syempre sa mga naniniwala sa ating binibigay na tips and mga motivational video natin. Okay? So, muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Okay? God bless at syempre, may balik din yung Panginoon sa inyo. Okay? So, syempre, share din ninyo yung mga videos and tips natin na binabahagi dito sa YouTube para syempre may matulungan pa tayo, no? Kahit na panoorin lang nila, meron magkakaroon sila ng idea kung ano na bureau papasukin nila. Okay? At syempre malaman din nila kung ano yung magiging trabaho nila kapag gusto nila mag-apply dito sa BJMP. And hanggang dito na lang yung ating video. Dito ko natatapusin kasi medyo masyado nang mahaba. And lagi ko sinasabi sa inyo, always ingat. Okay? Tiwala sa sarili, tiwala sa itaas, always pray. And syempre, lagi ko sinasabi, saludo.